And magandang tanghali po sa ating lahat at welcome back sa atong channel, Che Bloggera YTC. And this time guys, maniudto ta. Kain, kain guys, kain. And kain, kain tayo lahat guys. Kain, ang ulam namin, gaya ng sinasabi ko kagahapon guys, parang hiwi-hiwi yung CD, cellphone natin. Kapag CD ha, nahiwi-hiwi na yung cellphone natin. Yan. Nagluto ako ngayon ng menudo guys, pero hindi ko na napakita sa inyo kasi ano, nakalimutan ko man. So ito na yun guys, oh, yung menudo para sa tanghalian guys. Dali, kain tayo. Kain, kain. Kain, okay lang ba yung timpla natin? Okay, okay lang pala yung timpla natin guys. Kaya salamat at nakuha din natin yung mga gusto nila. Okay lang ba yun at malambot na ba? Malambot ba yung patatas? Malambot na ba, Papa? Alam mo ba yung malambot pa? Ba, nakapunta ka na ng Maynila? Sabi mo?
Sabi mo.
Sabi mo, di ba nakapunta ka ng Maynila? Nung binata ka pa, doon ka nagtrabaho sa Manila. Kaya marunong ka pa magtagalog. Ha?
Kaya nila.
Ha?
Marunong.
Marunong konti. So ano naman ang sinasabi kong malambot? Ano yun? Hindi mo naintindihan yung malambot? Yung bang humok na ba? Humok? Humok na? Yung patatas? Yan, sarap. Parang fiesta, guys. Yung timpla natin parang fiesta lang at saka parang birthday lang. Siya nga pala, shout out sa pamangkin ko si Rabjan Bakunggis Lagwa. Shout out sa imo dong. Happy birthday! Follow niyo po siya sa kanyang page guys, sa Facebook page. Ang galing niyan mag-rap guys. Bilib ako sa pamangkin kong yan. Paki-follow Rabjan Bakunggis Lagwa or Rabjan Lagwa lang yung dinala niya sa page niya guys. Paki-follow, paki-search sa Facebook page. Ang galing mag-rap nun. Ang galing kumanta, ang galing mag-rap, ang galing pang sumayaw. Talagang nagmana, nagmana kay Father Earth. Talent ba? Doon, dito namin nakuha yung talent sa pagkanta at pagsayaw. Pagsayaw lang pala. Kasi kung kanta, hindi siya masyadong ano. Siguro sa kabataan niya guys, baka maganda boses ni Father Earth. Pero ngayon, at saka matanda na siya, talagang doon lang talaga siya nakakuan sa pagsayaw. Ang galing magsayaw ni Father Earth, lalo na yung cha-cha, boogie at saka tango guys. Nako!
Kaya, again, shout out sa pamangkin ko. Happy birthday dong! Eskwela tarong dong ha! Para nana po'y another lagwa nga pulis. Proud mommy and daddy and Father Earth. Puhon-puhon. Eskwela tarong. Para madungagan na pod ato ang pulis nga kuan. Madungagan na pod ato mga pag-umangkon guys nga mahimong pulis puhon puhon kaluoy Ginoo. Guys.
Unsa man ano siya?
Jim Clarence.
Oo.
At shout out din sa lahat ng mga subscribers ko guys. Sa lahat ng mga subscribers ko, saka mga silent viewers, ang dami ninyo guys. Nako. Mas maraming silent viewers guys. Kaya baka naman paki-subscribe na po. Paki-subscribe na po sa YouTube channel natin, Che Bloggera YTC. Maraming salamat po. Parang kuha nila yung nagmanyanita dito eh. May nagmanyanita guys. Narinig ba ninyo guys? Kaya salita. Salita naman kayo. Alam nyo guys, siguro masarap yung niluluto ko menudo guys dahil hindi na sila nakapagsalita. Ako naman yun ang lagi nagsalita dito guys.
Hindi ka nasarapan.
Ha?
Hindi ka nasarapan kasi ang ingay-ingay mo eh.
Nilubos-lubos ko naman guys na mag-ingay ako guys dahil vlog ito eh. Kami lang kasi dito kaya para ano ba? Bibo ba? Bibo yung ano natin vlog. Hindi boring, di ba guys? Kanin pa pa? Ayaw mo na? Ano mga salitang Pilipino ang hindi mo na makalimutan pa? Salitang Pilipino. Hmm?
Hindi ang Pilipino.
Salita ba? Tagalog. Hindi mo makalimutan.
Yung magandang umaga, magandang tanghali. Ano man yan? Ano man yan ang magandang umaga?
Yan, yan. Tanan tanan dia.
Ha?
Tanan tanan ko ani.
Ano man sa Bisaya yung magandang umaga? Magandang umaga.
Sorry.
Ano sa Bisaya?
Kaya
Hmm?
hanggang salita.
Hmm?
Oh, maganda na.
Mayong buntag. Magandang umaga, mayong buntag.
Alsa.
Mayong buntag.
Yeah.
Yung magandang tanghali, mayong ugto. Mayong ugto tay, mayong ugto po. Mayong ugto. Magandang tanghali po. At saka yung mayong hapon, magandang hapon po, ganun. Tsaka magandang gabi. Sarap ng kain niyo guys. Yan, ano man yung Bisaya sa ang sarap ng kanin, kain mo. Lami kayong kaon, ana. La. Ayun, ano yan, Choy? Sige. Ha? May kakaiba? May kababalaghan doon? May kababalaghan doon na nakita mo? Ano yun? Yan guys. Hindi na sila nagsasalita guys. Masarap, masarap yung luto nating menudo guys. Kaya pagpatuloy natin yung mga talent natin na ng pagluto. Yung mga hindi masyado marunong magluto, keep on, keep on, keep on going lang guys. Kasi di tayo makabalo guys kung hindi tayo magta-try. Kaya kain guys, guys, kain, kain. Sarap, sarap talaga guys. Mapapakain ka ng maraming kanin. Pero kunti lang idagdag natin guys. Kunti lang guys, oh. Oh, kunti lang man yun. Oh. Masarap kasi. Minsan nadala tayo sa ano ba? Yung sa Tagalog sa Gana bay? Gana din ba? Gana?
Ay.
Mm. Sarap. Napasarap. Ubusin ko na to.
Kunti lang yung niluluto ko, guys. Good for 3 person. Sarap. Sarap. Kain pa. Kain. Yan. Sarap. Ayan guys, tapos na. Tapos na po kami kumain, guys. Thank you for watching. Please like, share, and comment sa ating YouTube channel, guys. And Che Bloggera YTC. Thank you so much. Have a nice day and we will see you again in my next video. Bye! Again, shout out to my pamangkin, Rob John Lagwa the Rapper. Happy birthday! Bakit? Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Yung aso po namin, guys. Gutom ka na? Mamaya pa man pakainin ni Daddy. Ka mag-alala, masarap yung pagkain mo, ha? Masarap yung pagkain ninyo ni Butchoy. Hmm? Masarap, uy. Pero mamaya na. Ha? Sarap na sarap yung pagkain mo mamaya. Ubusin mo yung pagkain mo mamaya, ha? Kasi pag naubos mo, may bonus ka sa akin. May bonus ka. <laughs> Yan.
Tinidor.
Yan, ang sarap ng pagkain sige mamaya. Tsaka ni Butsoy. Ang sarap ng pagkain na mamaya, guys.
Ayan. Are you okay? Why? Why? Bye na. Bye guys. See you next time.
Ang dami kanina ba?
Nakusog kayo ng kandila. Ang bako.